Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, balikan na natin ito pong Bagyong Nando na tuluyan ng lumakas habang binabaybay itong East Philippine Sea at umabot na nga yan sa typhoon category. Kanina pong alas 8 ng umaga, itinaas yan sa typhoon category ng PAGASA na may taglay na lakas na hangin na umabot sa 120 km per hour malapit sa kanyang gitna at kung minsan may mga pagbugsong umabot sa 150 km per hour. Ito pong Bagyong Nando ay huling namataan ng PAGASA sa lying around 775 kilometers east ng Casiguran, dyan po sa may Aurora. Ito po ay nasa dagat pa sa ngayon. Yan po ay may radius na nasa around 500 kilometers, so may kabuuang diametro po yan na nasa around 1,000 kilometers. Ito pong Bagyong Nando ay patuloy na kumikilos pa west-northwest o sa direksyon ng extreme northern Luzon at northern Luzon sa bilis na 10 kilometers per hour. Ngayon, kung papansinin natin itong ating satellite image, nagiging symmetrical na po yung ating bagyo o nagiging maayos na yung kanyang sirkulasyon. Senyales po yan ng paglakas pa ng isang bagyo. Anytime soon, makikita na natin, mas nagiging clear na yung kanyang center or yung kanyang mata. Pero again, ito pong ating ibabang bahagi ng Bagyong Nando, nandyan pa rin po yung ating bulto ng mga kaulapan at mga posibleng malalakas na pag-ulan dahil sa inflow ng habagat. So mas marami po tayong moisture dito sa ibabang bahagi ng Bagyong Nando dahil panahon po ng habagat itong Bagyong Nando. Sa kasalukuyan, ito pong ating habagat o southwest monsoon ay nagdadala ng maulap na panahon at posibleng scattered o kalat-kalat na pag-ulan dito po sa ilang areas ng Bicol Region at Eastern Visayas, at bukas magpapatuloy at madadagdagan pa ang epekto ng habagat dito po sa malaking bahagi ng Visayas, kasama na po dyan ang Mimaropa, maging dito sa Quezon at Bicol Region. Kasabay po ng unti-unting paglapit pa at paglakas nito pong Bagyong Nando. Mga afternoon showers at thunderstorms naman ang ating aasahan dito po sa areas ng Mindanao at medyo mataas po sa ngayon yung ating axis ng habagat para sa Bagyong Nando. Meron lang tayong mas mataas na tsansa ng pag-ulan dyan po sa may Zamboanga Peninsula. Dito naman sa Metro Manila, sa mga a-attend ng rally bukas, kagaya ngayon, mas maulap po ang panahon natin kaysa nakasanayan, although nagpapakita naman po ang ating araw, pero posible po yung ating mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan. At kung minsan, meron din po tayong mga possible thunderstorms tuwing hapon at gabi. Ganon din po ang ating aasahang panahon sa mga karatig lugar ng Metro Manila. Yan po ang Bulacan, Pampanga, Tarlac, at ang area ng Zambales at Bataan. Ito pong natitirang bahagi ng Central at Northern Luzon, mas maaliwalas naman ang panahon natin sa ngayon habang malayo pa po ang Bagyong Nando. Pero gamitin sana natin ang magandang panahon ngayon sa paghahanda sa posibleng pagdating po o pagdaan ng Bagyong Nando, particularly sa Northern Luzon at extreme Northern Luzon. So ito yung ating calm before the storm o bago nga dumikit yung ating bagyo, gumaganda po yung ating panahon. So again, Bukas, well, mamaya, possible na pong magtaas ng tropical cyclone wind signals ang PAGASA dito sa hilagang bahagi ng Luzon. Pero again, hindi pa po agad mararamdaman ang epekto ng bagyong Nando dyan. Magsisimula pa yan bukas hanggang o lalong-lalo na sa darating na Lunes hanggang Tuesday. Yung time na yan is ginagamit natin for preemptive measures para makapag-ready tayo sa possible effects nitong ang bagyong Nando. Ngayon, silipin natin itong official forecast track ng PAGASA para dito sa bagyong Nando. So narito po ang official forecast track ng PAGASA para sa bagyong Nando. Kung mapapansin nyo nga is lumalaki na yung kanyang mga areas na may malalakas na hangin. Gaya ng nabanggit natin kahapon, meron na yung kulay pula dahil nga umakyat na yan sa typhoon category. Yan po ay posible pang lumawak habang unti-unti pa ang paglakas ng bagyong Nando dito po sa East Philippine Sea. So hindi naman pala unti-unti na sumasailalim po yan ng rapid intensification at posible pa po yan ulit maulit or magkaroon pa tayo ng isa pang cycle ng rapid intensification. Base dito sa Lunes ng umaga, possible po itong umabot sa super typhoon category. Yan po yung lakas na hangin na may around 185 kilometers per hour na maximum sustained winds. Pero again, hindi po natin inaalis ang possibility na mas maaga po yang maging super typhoon, maaaring bukas ng gabi or Monday ng madaling araw. Ganun pa man, ito po ay didikit dito sa may extreme northern Luzon as a destructive o mapanganib o malakas na bagyo. Maliban po dyan, ito pong gitna niyan, yan po yung ating reference point. Although nandyan yung ating pinakamalalakas na hangin na associated sa bagyong Nando, ito pong kulay pula, yan ang ating typhoon force winds o malalakas na bugso ng hangin na directly associated sa bagyong Nando. So dadaan po yan dito sa Northern Luzon at extreme Northern Luzon. Ito naman kulay orange, masasakop po niyan ang malaking bahagi ng Northern Luzon at maging dito sa Central Luzon at ilang bahagi po ng Calabarzon. Yung ating habagat naman ay magdadala rin po ng malalakas na bugso ng hangin na medyo malayo sa bagyo. Yun po yung ating inflow ng hangin. So ito po ay mararamdaman natin sa darating na, mas mararamdaman natin sa darating na Lunes hanggang Tuesday. Yan po yung ating pinaka-critical time sa pagdikit at paglapit nito pong bagyong Nando dito po sa areas ng extreme Northern Luzon at Northern Luzon, maging yung ating habagat o southwest monsoon. Diyan din po natin mararamdaman yung pinakamalakas na epekto rin ng ating habagat. Pero bukas, well ngayon meron na po tayong habagat, gradually nag-i-intensify po yan habang gradually lumalakas din po itong bagyong si Nando. So posibleng sa darating na Tuesday, ito pong bagyong Nando ay nakalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility, pero dahil sa lawak ng kanyang diametro, hindi pa rin po mawawala ang epekto niyan. Sasabit pa rin po yan dito sa Northern Luzon at extreme Northern Luzon sa darating na Tuesday. So Hindi pa rin kaagad mawawala ang epekto niyan, maging yung ating habagat. Magpapatuloy po yan sa mga susunod na araw, sa susunod na linggo. So narito naman ang pinakahuling weather advisory ng PAGASA para naman po sa dami ng ulan. Yung kanina ay diniscuss natin yung malalakas na hangin na associated sa bagyong Nando. Ito naman po ang pagtaya ng PAGASA para sa malalakas na pag-ulan. So bukas hanggang Lunes, magsisimula na po tayo makaranas ng mga katamtaman hanggang sa kuminsang malalakas na pag-ulan. Dito po sa areas ng Isabela, Abra at Ilocos Sur, maging dito sa area ng Palawan. Yan naman po yung epekto ng ating habagat o southwest monsoon maging dito sa Antique. Yung ating heavy to intense rains naman bukas hanggang sa Lunes ay magsisimula sa Ilocos Norte, Apayao, Cagayan. So ito po yung ating panglabas na kaulapan ng Bagyong Nando mula bukas yan ng gabi hanggang Lunes. At ito naman po yung ating habagat o southwest monsoon. Pero maliban po dito sa mga areas na may nakataas na weather advisory, ang buong Visayas, Bicol Region, Calabarzon, kasama na po dyan ang Central Luzon at maging ang Northern Luzon. Ito pong mga areas na nasa ibaba, possible pa rin po yung ating mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan or possible na thunderstorms. Ito namang nasa itaas, yung Northern Luzon, yan naman po yung panglabas na kaulapan o outer rain bands ng Bagyong Nando bukas hanggang sa darating na Lunes. Ngayon, ito naman yung ating mga malalakas na pag-ulan na directly associated sa Bagyong Nando sa darating na Lunes hanggang Tuesday. So hanggang torrential rains na po yung ating inaasahan. Dito po sa Ilocos Norte, Apayao, Cagayan, kasama na po dyan ang extreme Northern Luzon at Batanes. Yan po yung ating areas na medyo malapit sa gitna or center ng Bagyong Nando. Kaya nandyan po yung ating pinakamalalakas na mga pag-ulan. Again, yan pong mga ganyang klaseng pag-ulan ay prone na po sa mga flash floods, landslides, pag-apaw ng ilog, at yun nga, malawakang pagbaha dahil po sa epekto ng Bagyong Nando. Samantalang itong Abra at Ilocos Sur, heavy hanggang intense rains ang ating aasahan. Ito namang natitirang bahagi ng Northern Luzon, ang Kalinga, Mountain Province, Ifugao, kasama na po dyan ang Isabela at La Union, at kasama na rin po dyan ang Benguet at Baguio City. Meron tayong mga katamtaman hanggang sa minsan malalakas na pag-ulan. Ganun din po ang ating aasahang panahon sa Zambales at Bataan, Cavite at Batangas, Occidental Mindoro, ano po ay inflow ng hangin na dulot ng habagat o southwest monsoon o yung mga pag-ulan natin na associated naman sa habagat o southwest monsoon. Maliban po sa mga pag-ulan na yan, meron din tayong mga gusty conditions dahil sa ating habagat o southwest monsoon. Again, ito lang po yung mga areas na may weather advisory ang PAGASA. Pero ang buong Northern Luzon, maulap ang panahon, Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila, at maging ito pong areas ng Mimaropa, possible po yung ating mga scattered at kalat-kalat na pag-ulan. At malalakas din po ang ating pag-ulan kapag meron tayong mga nararanasang thunderstorms. Again, ito po ay para sa mga pag-ulan na. Hiwalay pa po yung ating tropical cyclone wind signals. So mag-ingat po tayo sa mga possible effects ng mga pag-ulan na maaaring idulot ng Bagyong Nando. At ito pong mga pag-ulan na ito ay madadagdagan pa sa mga susunod na araw. Ito po ay pagtaya lamang ng PAGASA, pero madadagdagan pa po yan habang lumalakas pa ang bagyong Nando at papalapit sa ating bansa. So mag-ingat po tayo at mag-ready po tayo dyan. So yan muna ang pagtalakay natin dito po sa bagyong Nando. Again, maghanda po tayo ha, at mag-ingat sa mga possible effects nito, particularly dito sa mga areas ng extreme northern Luzon at northern Luzon ngayon pa lamang. Dahil again, ito po ay magiging isang malakas na bagyo. Muli, ito po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia. Balikan natin ang bagyong Nando mamaya.